Si Rolando Tangco Pintoy Dantes sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat bilang si Rolando Dantes. Siya ay isang sikat na aktor, player, bodybuilder, police officer at grandmaster sa eskrima sa kanyang kapanahunan. Isinilang noong ikalabinlima ng Hunyo taong nineteen forty, si Dantes ay tubong Cotabato sa isla ng Mindanao. Siya ay panganay sa pitong magkakapatid na isinilang naman sa iba't ibang mga lugar dito sa bansa dahil sila ay mga anak ni noon ay naging Brigadier General Climaco Pintoy at palipat-lipat sila ng tirahan kung saan napapadestino ang general. Bilang panganay sa lahat, itinatak ng general sa kanyang anak na si Dantes ang kahalagahan ng pagtatanggol sa sarili. Tinuruan niya ito ng iba't ibang mga estilo sa pakikipaglaban na natutunan naman niya sa kanya ding tatay o ang lolo ni Roland Dantes. Bagamat wala pang katiyakan ang kanyang karera noong mga panahon na yun, sa kanyang murang edad na yun ay nagsimula naman siya sa pagiging Pinoy martial artist. Pagbabasketball ang unang minahal ni Dantes at minsan na rin siyang naging pangunahing manlalaro ng Mapua sa N C A A na nakikipagkompetensya sa iba't ibang mga kolehiyo dito sa bansa. Ngunit ang kanyang karerang ito ay di nagtagal matapos siyang magtamo ng malalang injury sa tuhod na siyang nagpuwersa sa kanya para sa sapilitang pagtigil sa kanyang paglalaro. Nang makarecover si Roland Dantes, nagtransfer naman siya sa University of the East at kumuha ng major in Physical Education. Dito naman nagsimula ang kanyang pagiging bodybuilder matapos siyang isama ng kanyang kaibigan sa kalapit na gym na noon ay pag-aari naman ni Ginoong Elpidio Doroteo na siya mismo ang gumagabay at nagtulak sa batang si Dantes para magpursige sa larangang iyon. Dahil sa nakita nitong napakalaking potensyal para sa bata at alam niyang makikilala ito sa mundo ng bodybuilding dahil na rin sa napakagandang biyas ng kanyang katawan. Palibhasa'y batak na rin sa mga ensayo mula sa kanyang amang general. Taong nineteen sixty-five pa lang sa edad na labing sais anyos, nanalo na kaagad si Dantes para sa Mister Novice title para naman sa mga newcomers ng bodybuilding at simula nun, napakalayo na ng narating ng bagitong bodybuilder.
Pinagsabay niya ang pagiging Pinoy martial artist at bodybuilder na kung saan kapwa siya namayagpag dito simula noong mga huling bahagi ng dekada sesenta at dekada setenta. Naging estudyante siya ni Professor Remy Presas na siyang kilalang founder ng modernong arnis, at dito naman ay nakasabayan niya ang mga naging malalaking pangalan sa mundo ng Pinoy martial arts na naging mga grandmaster din, kagaya ni na Grandmaster Ben Lima, Antonio Ilustrisimo, Johnny Chioten, Pilimon Cabornay, at kung sino-sino pang nagpakilala ng kanya-kanyang sariling teknik sa pakikipaglaban. Samantalang sa kanyang pamamayagpag naman sa bodybuilding, una niyang nasungkit ang Mister Philippines noong taong nineteen sixty-nine na siyang naging tulay naman niya para siya ang maipadala ng bansa para sa mga international competitions. Sa taong ito rin ng nineteen sixty-nine nang maganap ang Mister Universe sa New York sa Amerika, at bilang kinatawan ng bansang Pilipinas, nasungkit ni Mister Philippines Roland Dantes ang ikaapat na pwesto kung saan ang pangunahing titulo ay nakuha naman ng noon ay batang-bata pa rin si Hollywood actor Arnold Schwarzenegger. Ang titulong Mister Philippines ay muling nasungkit ni Dantes ng apat pang ulit noong mga taong nineteen seventy-three, nineteen seventy-four, nineteen seventy-six at nineteen eighty. Sa mga panahong iyon din, siya pa rin ang kumakatawan sa bansa para sa iba't ibang kompetisyon sa international gaya ng Mister Universe, Mister World at kung ano-ano pa. At hindi siya bumababa sa ikalimang pwesto sa mga paligsahang iyon. Dahil nakilala si Dantes bilang bodybuilder at martial artist, di mabilang ang mga pagkilala at paanyaya ang sa kanya'y dumarating. Ilan naman dito ay ang pagkakakamit niya ng Siglakas Award sa kategorya ng Sports Hero sa larangan naman ng Arnis na ipinagkaloob mismo ng gobyerno ng Pilipinas noong mga taong nineteen seventy-five at nineteen seventy-six. Nang pumanaw ang kanyang tatay na general, ipinangalan dito ang isang kampo sa Iligan City sa Lanao del Norte bilang Camp General Pintoy. Nagsanay naman si Dantes ng Shotokan Karate at Moo Duk Kwan na kapwa niya nakuhanan ng black belt bukod pa sa taglay niyang angas sa Pinoy martial arts gaya ng Arnis. Bilang ikaapat niyang karera, sumapi siya sa puwersa ng pambansang kapulisan na kung saan naman ay naging instructor siya sa Arnis. Dito lalo pa niyang hinubog ang kanyang kakayahan, mga techniques at konsepto sa pakikipaglaban na humantong pa sa pagkakaroon ng bagong ebolusyon sa martial arts ng mga Pinoy.
Dito isinilang ang sarili niyang estilo na tinawag niyang Pinagsamang Paraan Arnis, at bilang Grandmaster sa estilong iyon, ipinakita niya sa mga puwersa ng kapulisan ang lakas kapag isinanib sa Arnis ang iba't iba pang uri ng mga martial arts. Bilang kanilang instructor, regular din niyang binabalikan ang Camp Pintoy na ipinangalan sa kanyang tatay, at doon ay tinuturuan naman niya ang mga special forces para palawakin pa ang kanilang kakayahan sa paggamit ng iba't ibang sandata sa close combat battle at pagtatanggol sa sarili. Si Grandmaster Roland Dantes ay nakapagtapos sa Philippine National Police Academy at Physical Fitness Instructors Course sa mga bansang Pilipinas at Amerika. Bukod pa ito sa mga naunang Bachelor of Arts at Bachelor of Science. Naging advisor siya sa Weaponry Tactics ng Philippine Army Special Forces sa Camp General Pintoy. Advisor din sa P N P A at naging pangunahing bisitang instructor sa first Special Forces Group ng Airborne sa Fort Lewis sa Amerika. At ang isa pang karera na isinilang sa panahon ng kanyang pamamayagpag ay ang pag-aartista. Siya ang nakikita nating karakter sa mga malalaking eksena na nangangailangan ng malalaking karakter sa mga aksyong palabas sa loob at sa labas ng ating bansa. Malayo rin ang narating ni Roland Dantes sa bahaging iyon ng kanyang karera. Minsan natin siyang natunghayan para sa mga pelikulang The Pacific Connection kung saan kasama niya ang mga sikat na bituin sa Hollywood. Nandyan din ang mga pelikulang The Golden Triangle, The Heavy Hand, The Children of Unlock, Hitman the Cobra, Live by the Fist, Delta Force two ni Chuck Norris, at iba pa na lahat ay mula sa Hollywood Productions. Ang Trojan Warrior ay isang pelikula namang ginawa niya sa bansang Australia kung saan naman nakasama niya ang isang kickboxing champion. Samantalang dito sa bansa, ilan lang sa mga pelikulang nilabasan niya ay ang Banta ng Kahapon, kung saan gumanap siya sa karakter ng isang pipi at bingi na gun for hire ng isang politiko. Ang Sticks to Death na isang martial arts movie. Ang pelikulang Arnis, Dugong Buhay na pinagbidahan naman ng mag-amang Revilla, Durugin si Totoy Bato ni F P J at napakarami pang iba. Sa kabila ng kanyang kasikatan at tagumpay na tinatamasa, nananatiling mababa ang pagkatao ni Grandmaster Roland Dantes. Kalagitnaang bahagi ng dekada nobenta nang magpasya siyang manirahan ng tahimik sa Australia, kung saan nagkaroon lang siya ng iilang piling-piling estudyante doon. At katulad ng karamihan ay di nila nalalaman na isa palang alamat sa martial arts ang kanilang kaharap o nakakasama.
Ngunit ganoon na lang ang dedikasyon niya sa Pinoy Martial Arts na pinaglaanan niya ng buong buhay. Sa kabila ng kanyang tumatandang edad, si Grandmaster ay patuloy pa rin naipadala sa iba't ibang bansa upang magsagawa ng mga exhibitions, mga seminars, at nagpapalaganap ng tunay na sining ng mga Pilipino. Ipinaglaban niya ang kahalagahan ng sining na ito na dapat ay iniingatan at lalo pang pinapalaganap ng di mawala ang arnis na naging bahagi na ng kulturang Pilipino. Noong two thousand three, nang maitala na rin si Grandmaster Dantes sa Blitz Magazine Hall of Fame bilang pagkilala sa kanyang ambag at kakayahan sa martial arts. Nagkaroon din siya ng Certificate of Merit para sa bodybuilding mula sa presidente ng International Federation of Bodybuilding. Taong two thousand five naman na maging chairman at presidente siya ng Philippine Council of Kali Eskrima Masters na kung saan kasapi ng bagong tatag na samahan ang halos lahat na ata ng mga grandmasters, mga guro at mga kilalang personalidad upang panatilihing buhay na buhay ang sining na ito ng mga Pinoy. Higit sesenta anyos na siya ng mga panahon na ito, ngunit nananatiling committed sa sining na kanilang sinimulan. Sa kabila ng kanyang iba't ibang sakit na nararamdaman dala ng matandang edad, hindi pa rin nagpapaawat si Grandmaster Dantes sa pag-iensayo ng arnis araw-araw at iba pang mga pisikal na ensayo gaya ng pagbubuhat, pagtakbo at paglakad. Buwan ng Marso taong two thousand nine, nang dumalo siya sa pagtitipon ng mga Grandmasters sa iba't ibang martial arts sa mundo. Sa pagtitipon na yun, pagod at gutom na gutom si Grandmaster Roland Dantes, pero ang unang inihaing pagkain sa kanila ay crispy pata na kilalang pampabata. Pampabata mamatay. Dahil sa gutom, marami ang nakain ng Grandmaster at kinabukasan nagdulot iyon ng pamamaga ng kanyang paa na komplikasyon naman ng iba pa niyang mga sakit. Binaliwala niya ang mga yun at nagpatuloy siya sa pag-iensayo. Nagbuhat pa siya ng mabibigat na naging sanhi naman ng pamamaga ng kanyang mga muscle at lagnatin ng sumunod na araw. Muli niya itong binaliwala at ininuman lang ng gamot nang di man lang nagpapakonsulta sa mga doktor. Ikalabing-anim ng Marso ng taon na yun, two thousand nine, nang tuluyan ng dumami ang komplikasyon ng kanyang metabolic arthritis at nagkaroon siya ng multiple organ failure. Nadala pa siya sa Philippine Heart Center, ngunit idineklarang dead on arrival. Nalubhang ikinalungkot at ipinagluksa ng buong samahan ng mga martial artists sa mundo. Ang basketball player, bodybuilder, police officer, actor at grandmaster na si Roland Dantes ay pumanaw sa edad na animnapu't walong taong gulang.
Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!